Arestado ang dalawang lalaki nang nang-hold up ng estudyante sa Anonas, Quezon City. Namukhaan ng mga pulis sa CCTV ang dalawa kaya agad nahuli. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sama ka maayos. Paposas ka na para tapos na.
Pumapalag pa ng arestuhin ng mga operatiba ang lalaking iyan sa Barangay Loyola Heights sa Quezon City kahapon.
Ito.
Maya-maya, lumabas pa ang isang babaeng kapatid daw ng lalaki. Pilit niyang pinakikiusapan ng mga operatiba para di saktan ng kanyang kapatid. Kinilala ang suspect na si Alvin Palonpon. Isa raw siya sa dalawang suspect sa pang-hold up ng isang estudyante sa Aurora Boulevard dito lang Miyerkules ng gabi.
Ate, alis ka muna dyan, ha?
Meron isang estudyante na nagpunta sa aming istasyon dito sa himpilan ng istasyon na allegedly ay siya ay na-hold up, particularly sa Aurora Boulevard, corner ng Katipunan. Siya ay na-hold up ng dalawang lalaki. Allegedly, tinutukan siya ng balisong, tapos kinuha sa kanya yung kanyang cellphone na nagkakahalaga ng 60,000 at yung relo na nagkakahalaga ng 11,500 at kanyang mga pera.
Sa follow-up operation, mabilis na natukoy si Palonpon at kasabwat na si Mark Lawrence Hemina. Unang naaresto si Palonpon, habang nahuli rin kalaunan si Hemina.
Ituro mo. Kuya, ituro mo siya.
Positibo namang kinilala ng biktima ang mga suspect. Na-recover ang mga gamit ng biktima na may kabuuang halagang nasa 72,000 pesos. Nakuha rin sa kanila ang balisong na ginamit umano sa krimen at 600 piso. Sa investigasyon, lumalabas na notorious na mga holdupper ang dalawa sa lugar.
So, marami na silang nabibiktima dito. So, dati na silang nakulong sa series ng hold-upan dito sa Quezon City.
Bukod sa pagnanakaw, dati na ring nakulong si Palonpon dahil sa illegal na droga. Habang si Hemina naman, 6 na beses nang nasa kote dahil sa illegal na droga at theft.
Pangatlo po.
Aminado naman ang dalawa sa pangho-hold up.
Dahil lang po sa kahirapan ng buhay ngayon.
Dala lang po ng ano po yun, ng bisyo kaya nagawa ko po yun.
So aminado ka?
Opo.
Mahaharap ang dalawa sa reklamong robbery. Nagbabalita mula sa frontline. Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.